Guys, welcome to my vlog. Andito yung mga kabayan ko. Naghihintay kami ng alaga namin.
Boba naman.
Ayan si Jennifer, nagpa-fog dyan guys. Oh, tingnan nyo.
Baguio lang.
Malapit ng uulan, parang bagyo lang. <laughs>
<laughs> Sa Baguio po kami ngayon. Joke lang pong nasa Switzerland kami, pero ang totoo sa Baguio lang.
Sa Switzerland.
Nasa Pilipinas na po kami.
Nasa
Yalla, bye.
I don't know how to...
You know, you know, I know.
Yung alaga ko, si, yung alaga ko nag-ikot na siguro. Nagpa-fog, fog.
Hmm? You don't know how?
Grabe yung ano, oh, yung lamig.
Grabe yung fog niya.
I don't know also because I don't know how to.
Nagpa-fog siya guys.
Sabi niya, eh, na-scam ako eh. Baguio lang to eh. <laughs>
<laughs> Switzerland pala.
Hindi to Switzerland eh.
<laughs>
Sabi niya, eh, Baguio lang to eh.
Nagpa-fog siya guys.
Nasaan na tayo? Sa Burnham Park. Tama, may lake! <laughs> Burnham Park.
Ang lamig ng panahon. Uulan na, uulan. Ang lamig. Nasaan na yung alaga ko? <laughs> Nawala na. Nagpa-foggy, foggy, foggy. Grabe yung ambon. Uulan na guys. Madilim ang kalangitan. May ilan ang kalangitan. Nagpa-practice sila ng biking. Ang ganda ng mga bulaklak sa taas. Nagpo-fog, fog. Lamig ng hangin. Lamig ng hangin guys. Hanggang taas ng bundok. Di na makikita yung bundok. Oh, laki ng mga isda dun sa may lake. It's so cold. Lamig-lamig guys. Grabe yung ano, oh, yung amog. Nagpo-fog siya.
So guys, it's raining for today. Umuulan ngayong araw na ito. It's raining today. Ganda ng tanawin, guys.
Tres.
Ah.
One. Yan na.
Ano yan?
Facebook ko.
Ay, sige, sige. Wait lang. Guys, magandang tanawin dito, guys.
Vlogger.
<laughs> Magbablog ako.
YouTuber pala.
<laughs> Magandang tanawin dito, guys.
Grace, mag ano ka nga, yung mag, uh, mag-record ka yung, lagay mo yung si, ah, kung ako, mag-aasawa, <laughs> ang pipiliin ko.
<laughs> Liin ko. <laughs> Nauso yan sa TikTok eh.
<laughs> Ang pipiliin ko, anak ng Amerikano.
Liin ko. Ng Amerikano.
<laughs>
<laughs> Diba, ang ganda ng tanawin. Ang tanawin na maganda. Diba?
Wow.
Ang ganda ng tanawin dito, guys. Crans Montana. Maraming, maraming duckling-duckling. Masarap maglakad kasi hindi mainit ngayon. Ganda ng bundok, ano, mountain. Mountain. Hinihingal ako sa kalakad.
Bukas no, doon ako may bago na naman.
Ang dami si Kabayan, no? Hi, Kabayan! <laughs>
Idadaan natin siya sa bagong shortcut bukas.
Oo.
Hi!
Bukas may, may bago kaming shortcut.
Oh, shortcut.
Oo.
Hello mo.
Oh, malapit lang.
Saan tayo ma-shortcut?
Doon, oh.
Doon.
Malapit doon sa may Crans Montana.
Oh my goodness.
Oh, doon tayo dadaan.
<laughs>
Matutunan ko nga talagang shortcut dito.
Matutunan mo mga shortcut dito.
<laughs> Yung mga tour guide ko, hindi, ma- hindi mapirmi sa isang lugar.
<laughs>
<laughs>
Exercise kumbaga. Mag-exercise tayo na mag-exercise. Lalo doon na maganda oh, may bisikleta. Alam mo yun yung may bulaklak na pula? Ang ganda. May mga karatula sila. Lakad pa more. Jennifer, <laughs> hindi mo pinansin yung <laughs> hindi ko pinansin yung <laughs> ang ganda nung ano oh, bulaklak doon oh, pulang-pula.
Hindi niya ako pinansin.
Saan?
Ayun oh.
Ano yun?
Yung pangalan ng Crans Montana.
Trans Montana. Hindi talaga siya tumabi.
<laughs> O, di ba? Ang ganda oh.
Sabi niya, bahala kayo dyan.
Bulaklak lang yan nilagay nila dyan.
Na-video ko, na-video ko na yan.
Na-video mo na. Ang ganda guys. Crans Montana.
That's why I feel that.
Magagandang tanawin. Masarap mag-ikot-ikot dito guys. Madami kayong makikitang magagandang tanawin. Kasi dito mataas. <laughs> Mountain kasi kami guys. May mga lake dyan. Ang ganda ng mga malinaw yung tubig. Dami nagbabiking. Tayo naman nauna, fair. Tayo na naman nauna. <laughs> Ang ganda ng skateboard dyan, oh. Ang ganda ng kainan dyan, guys. May music. Yung mga nagiinom ng mga wine sa lispat. Ang ganda ng bamboo. Bamboo.
Malapit na tayo. So, ayan guys, ang ganda. Diba ang ganda ng Crans Montana, Switzerland. Ang ganda ng mga view. Ang ganda ng mga tanawin. Mga bahay. Puro mga wood. Ang ganda guys, diba? So guys, thank you for watching to my channel. God bless you all guys. Bye-bye. Ang ganda ng mga tanawin, diba? Tsaka mga mga bahay. Ang gaganda.